Ay mga paps, eto, may bago tayong niro-road test mga paps. Ito yung katapat ng keso mga paps ha. Ito yung matutulin na electric scooter mga paps ngayon, no. Ay, asan na yung paano? Dito pala. Diretso na pala to. Mga paps ha, speed niya ha. Oh. Ay, umanod. Ay. Ah. Yan, mga yan. Mga yan. Yan mga paps, oh. Quality. Good. Yan, oh. Yan mga paps, oh. Baba ka muna na. Ayan mga paps ha. Eto. Eto siya, oh. BX 3000. Ayan, oh. Ang ganda mga paps. Ang ganda manakbo. Parang motor lang. Hindi kayo magsisisi sa mga ganitong bagong labas mga paps na scooter, oh. E-scooter, oh. Ayan. Siyempre, ayan yung sticker natin mga paps.
Ang laking battery.
Testing natin pabalik. Ayan. Ayan. Nakalagay tayo sa mode 2 mga paps ha. Uy, ulo, uy, uy, tumatalon.
Ang bilis ko.
Ayan, 50. 50 kilometers per hour. 55. Ang ganda. Napakasulit ng preno niya mga paps, oh. Oh, ayan, dire tayo ulit mga paps. Oh. Ang ganda. May level 4 pa pala siya. So hindi lang pala level 1, level 2, level 3, hanggang level 4 siya. May level 4. Yan ang kagandahan nito. Baka pwede ito sa NLEX, ah. Ay sa palagay ko, panis nga yung mga Mio dito, mga paps talaga. Oh. Nararamdaman mo yung arangkada talaga. Arangkada siya. Pag ginirit mo ka, ganun siya. Patayin mo lang. Kunin ko ulit yung... Yan mga paps, oh. Mayroon tayong bagong electric scooter ngayon. Ito, BX3000. Ayan, ang ganda po ng suspension niya. Tsaka manakbo. Ang top speed niya, 80, 90. Ayan, oh. At mamaya, antabayanan nyo po mga paps, punta tayo sa warehouse. Makikita nyo yung marami nito. Ayan, ha, tatanungin din natin yung presyo nito kung magkano. Ayan, pero ang ganda. Sa mga medyo gusto ng kakaibang ride, pero chill lang kasi maganda, comfortable naman yung paa, parang motor lang. Subukan nyo to mga paps, oh. Sigurado napakatipid dito, hindi kayo maggagas. Charge lang, oh. Ang ganda mga paps, oh. Oh. Hindi pa basta-basta malubat. Ayan, oh. Ang gandang scooter dito. Ayan, siyempre ayan yung sticker natin mga paps, oh.
Vivo. Ayan, oh. Vivo e-scooter mga paps ha. Sa mga interesado pala, sa mga gustong bumili nito, PM lang kayo sa akin o kaya comment lang po kayo sa channel ko at bibigay ko po sa inyo at sasamahan ko kayo dun sa warehouse na main supplier po dito mga paps. Ayan oh. Ang ganda mga paps oh. Napakagaan lang, stable siya. Tinesting namin kanina doon. Makikita nyo sa video yun mga paps. Tinesting namin, talagang binirit ko parang ayan, sa una maninibago lang talaga kayo kasi walang tunog. Pero pag tumatakbo na, parang motor na talaga siya mga paps. Iba yung pakiramdam pag nakaupo na kayo rito mga paps compare sa motor. Kasi yung motor, alam nyo na, may tunog, may andar ng makina. Ito wala.
Walang vibrate.
As in, napakatahimik talaga. Maririnig nyo na lang yung sa kalsada na lang. Pero napakaganda ng suspension niya. Oh. Ayan oh. Ayan oh, napakalakas pati ng ilaw nito mga paps, so LED. Ayan oh.
Pwede pang road test.
Ayan mga paps, nakikita nyo, ayan, binibrake natin. Test natin yung electric scooter na BBO 3000. Ayan mga paps ha. Galing kami ng Meycauayan, Bulacan, papunta kami ng Pasig. Solid sa bilis mga paps oh. Arangkada oh. Tingnan nyo naman yung arangkada mga paps oh.
Stop mo na. Yan na, makaluwas ini. Teka. Design. Design. Design.
Okay lang, takbo natin?
Ha?
Okay lang.
Okay lang.
Momo. Santa na so.
Ay. Baba ka. Magandang gabi sa inyo mga paps, sa aking mga subscriber. Ayan, andito po tayo ngayon sa warehouse sa Vivo E-Scooter. Ayan, kung makikita nyo po. Ayan, at makikita nyo rin po mamaya dun sa video yung pag-test ko nitong Vivo BX3000, kung yung top speed, saka yung range, kung ilan. Ayan, dito po yan sa Pandi, Bulacan. At sa mga gusto pong mag-avail, message nyo lang po ako, comment nyo lang po ako. Maglalagay po ako ng number dyan sa screen, kontakin nyo lang po ako. Napakamura lang nito mga paps. At saka po yung experience niya, iba sa motor. Yung mga gustong mag-alternate sa motor, pwede kayo nito mga paps. So, iba-iba yung specs nito. May BX2000, BX3000, then may BX1500. Yan, sa specs na yan, magkakaiba din po ng price dyan. So dito po sa BX3000 mga paps, naglalaro. Sir, magkano po yung SRP nito? Nitong BX3000 natin?
No, 58,000 to.
58,000. Yan, ayan po yung specs niya mga paps ha, yung BX3000. At ayan, bubuksan ko po ah. Ayan, ang ganda po ng funnel gauge niya oh. Ayan, naandyan na po lahat. Dito po makikita yung battery level niya, yung volt. Then sa ilaw, may high and low. Ayun po, oh, high and low. Kompleto, may signal light. Ayan. Ayan mga paps. So hindi kayo mabibitin sa takbo. Kung sa takbo dito kasi kanina, pumapalo ng 80. 85 yung takbo. Depende na lang sa inyo kasi yung selector niya, yung mode niya, may mode 1. Ayan, kung makikita nyo, naka mode 1 po yan. Then pwede nyo i-mode 2, mode 3, hanggang mode 4. Ayan, kumbaga sa gear hanggang 4 mode po yung ano niya, yung bilis na kayang ibigay. At saka ang ganda po ng braking system niya kasi nakaano na, oh, ayan. Ang forma po tingnan. Napakaastig. Ilaw niya na andito na rin sa baba. Ayan, ang ganda ng ilaw niya, oh. Signal light niya mga paps, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan.
Ito yung pinakamura.
Ganda. So, ayan.
Ito, 38,000 lang.
Ayan si sir, oh. Gandang gabi, sir. Ito daw, magkano, sir?
38,000.
Oh, 38,000 mga paps, oh. Ito yung pinakamura nila.
Meron tayong modified kaso nasa box pa eh.
May modified.
68,000 naman yun yung modified.
68,000 naman.
Yun, tumatakbo ng ano, 120 km per hour.
120. So parang motor na talaga. <laughs>
Tapos, ang range niya about 80 to 100 kilometers ang range, yung layo.
Ay, yung malayo, malayong malayo na mga paps. Biruin nyo yan, ha. So halimbawa, nag-avail ako nito, sir. Papamodified ko. Sa inyo, pwede rin.
Pwede, oh.
Ayun pala mga paps, oh. Then, mayroon pa isa. Ito. Vespa. Vespa type. Ayan mga paps, oh. Ang ganda rin, oh. Napakaastig. Ayan, finish na yung pagka-quality niya, oh. Ganda. Finish color. Ayan mga paps, oh, glossy glossy yan, oh. Ganda yung detail niya, oh. Dito, sir, nasa magkano SRP niya?
68.
68.
68 din yan.
Then, yung range niya, saka yung takbo, pareha sa BX 3000.
Ano lang to, 1,500.
1,500. Ayan. Ayan mga paps, ah.
Kaya lang kasi classic kasi.
Classic tingnan. Ayan mga paps, oh.
Kaya medyo mas mahal yung puhunan. May pa isa parang Vespa, ano, na Vespa rin yan.
Ayan, oh. Ito, best pa rin. Pero medyo maliit siya. Ayan, oh.
Vespa look din yan.
1,000, 1,500 din.
1.5 din, 1.5 din.
1.5 watts. Ito pala mga paps, sa watts. Kumbaga sa motor niya, ayan. Sa watts. Ang ganda. So dito, ang kaganda nito, alam nyo na mga paps, di na kayo magagas. Ayan, ha, hindi na kayo magagas. Ang laking katipiran po nito. Tsaka sa traffic, kanina, sinubukan ko, may time na hindi kayang lumusot ng motor, ito nakakalusot. Kasi tingnan nyo naman yung ano niya, maliit lang, saktong-sakto lang. Kahit dalawa kayo dyan, may karga pa kayo doon, kayang-kaya. Kasi sobrang lakas ng makina niya mga paps, oh.
Ito, stock pa to.
Stock lang.
Oh, stock pa to. Ay, sana maimbitahan tayo ulit ni sir. Pag na-unbox yun, o kaya pag mag-unbox nung, andito tayo nung ano na. Yung upgraded na.
Ah, yung modified.
Ayun.
Ah. Wala kasing naubos eh.
Yung modified.
Nabenta kanina eh.
Ayun, oh. Nabenta kanina. Ayun.
Nabenta kanina yung naka-stock natin.
Yung naka ano. Okay. Sana sa susunod na balik natin dito mga paps, maimbitahan tayo ulit ni sir. Para mapakita ko sa inyo yung ano na, yung upgraded. Ayan, oh, ang ganda. Oh, sa mga ano dyan, naghahanap ng alternate sa motor. So medyo makatry naman ng iba. Subukan nyo po ito mga paps. Siguradong hindi kayo mapapahiya, hindi ako mapapahiya. Ang ganda talaga, ang lakas ng power niya. Saka ang pag-charge nito is actually 4 hours lang, di ba sir? Ayan, 4 hours lang, puno na siya. Then makikita nyo naman dito kung puno na. Ayan. Makikita nyo naman dito sa funnel gauge. May indicator naman, tsaka may kasama na siyang charger. So pwede rin ano sir? Pwede rin nilang baguhin yung charger. Kumbaga bumili ng may nabibili ah.
Ah, may nabibiling fast charger niyan.
Ayun oh, may nabibiling fast charger mga paps oh.
May nabibili. Ah.
Tsaka yung compartment.
Ang laki ng compartment niyan.
Ayan oh. Parang NMAX lang oh. Oh, ilang liters kaya yan? Ayan oh, kayo na.
Kasya dalawang case na beer dyan.
Ayan oh. Kasya dalawang <laughs> case na beer. Ang ganda mga paps. So, sulit na sulit kayo rito mga paps. Hindi sayang yung pera nyo. Kumbaga mauuwi sa maganda sa tama yung pera nyo. Ayan oh. Ayan yung free charger niya. So pag kayo nag-avail dito, may free.
Kasya yung bola ng basketball dyan eh. Saka yung helmet.
Oh. Kasya?
Oo, oh, testingin natin.
Ayan oh, mga paps. So kasya yung bola ng pang-basketball. Tsaka yung helmet. Ayan ang kagandahan nitong motor na to. Ayan. Tsaka fully digital na yung panel niya oh. Dito ko naganda ng masyado mga paps. Yung panel niya is fully digital.
Ito, ito mo, yung full face ng helmet kasya yan.
Ayan, iti-testing ni sir oh, yung full face oh. Iyon oh.
Ayan o, kasya yan.
Oh. Ayan mga paps oh. Oh, wala na. Ayos na. Full face. Ayan oh.
Ayan o, kasya. <laughs>
<laughs> Ang galing mga paps oh. Ayan, sa mga naghahanap ng scooter, ayan, kung nakita nyo yung keso na mabilis, same lang sila mga paps. Same lang sila sa bilis kasi nakita ko at na-test ko kanina. Sana mapanood nyo sa video ko. Antabayanan nyo po at ipopost ko. Sana tapusin nyo hanggang sa matapos yung video ko para makita nyo yung bilis kanina. At sinubukan ko to. Ramdam ko yung power talaga niya. Pag piniga nyo yung throttle, talagang mararamdaman nyo yung power niya iba. Para lang kayong nakamotor na napakatahimik, walang ingay mga paps. Walang vibrate. Tsaka yung suspension niya, napakaganda. Napakalambot ng shock.
Ayan, oh. Ay, sa mga naghahanap ng e-scooter natin, ayan. Dito lang po kayo pumunta sa Pandi or kaya message nyo ko. I-call, mag-iiwan po ako ng number, makikita nyo dyan sa screen. Ayan, sigurado po sulit yung pera nyo rito sa mga naghahanap ng alternate sa motor, sa mga gustong mag-experience ng iba naman, electric scooter. Ito po, subukan nyo mga paps. Ito marirecommend ko talaga sa inyo. Ayan mga paps, oh. Oh. Ang ganda pa ng susi. Ayan, oh, marami silang stock dito. Mamimili kayo, tatlong klase. Ito, ang ganda na ng handlebar nito mga paps, oh. <clears throat> Ang ganda ng handlebar niya, oh. Ayan, kung makikita nyo, kulay pula na, oh. Ang ganda. Kung makikita nyo rin dito mga paps, marami pang nakabox. Ayan, hindi pa na-unbox. Nakalagay pa sa box. Ito, BX3000 pa to, kulay red, oh. Naka-tubeless na rin po siya, naka-disc brake. Same na rin sa motor, tubeless na yung gulong niya, oh. Ayan, ang dami pala, oh. Ayan, kung makikita nyo dyan mga paps, oh. Ayan, lahat po electric scooter yan na hindi pa nabubuksan. At sana makita nyo yung i-unbox namin na upgraded na. Kasi mayroon pa daw. Yung isa daw na display nakuha na, nabili na. Ayan mga paps, ang ganda, oh. Iba-ibang kulay, mamimili po kayo ng kulay. Ayan. At saka kagandahan po nito, wala na. Sa ngayon, wala po itong ano sa LTO. So, free po kayo mag-ano sa ano ngayon, sa highway. Wala po itong rehistro. Ayan, napakaganda po niyan. Naka-disc brake. Ayan. Antabayanan nyo po ulit ang aking video sa susunod at papasyal po tayo ulit dito kay Sir. Ayan. Ayan, napakarami pong stock. Ayan, may kulay yellow. Ayan, nakabox pa. Hindi pa na-unbox. Ayan mga paps, oh. Ang dami. Ayan, oh, ang dami pa. Ang dami pang i-unbox dito mga paps. Antabayanan nyo lang at mag-unbox tayo. Ayan, oh.
At sana sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe na po kayo sa aking channel. At sa mga subscriber ko, salamat po. Salamat sa patuloy na pagsuporta. Antabayanan nyo po ulit ang aking susunod na video at tungkol dito sa Vivo e-scooter. Ayan, mga paps. Papakita ko po sa inyo yung i-unbox natin dyan na upgraded na mga paps. Ayan, asa ngayon po, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Antabay po kayo sa susunod na video ko tungkol po dito sa Vivo e-scooter mga paps.
Kanina yung may kawayan, balikan. Mga 25 siguro yun eh.
25 yun, okay.
Yung doon sa racetrack, hanggang dito mga 25 eh nakabalikan na ako. Hindi, meron pa natira.
Oh, ito mga paps ha. Itong stock, range niya is 80 to 90 kilometer.
80 ah.
Ayan mga paps ha. Then yung upgraded, yung modified na, 100 to 120 kilometer yung range niya, yung abot mga paps ha.
100 siguro to 120.
Biruin nyo, kalayo na yan. Kahit dito sa stock, okay na.
Pwede na rin.
<laughs> Yung 80 kilometer na 80 to 90 kilometer, solved na dyan mga paps ha.
Ang ano naman, ang isang full charge, 11 pesos lang. Isang level.
11 pesos lang. O, tama yun. Kasi within 4 hours, puno na. Ayan mga paps, so yung kagandahan yan.
11 pesos lang.
11 pesos lang. Napakamura. Ng maintenance din ito, napakamura sa pag-charge, mura. Ayan, ang astig oh.
Hindi ka na mag-change oil.
Hindi na mag-change oil. Wala nang, ayan.
Hindi ka magpapalit ng kadena.
Tsaka naka-tube type, tubeless.
Di ka magpapalit ng sprocket.
O yan, tubeless na yan. Walang sprocket. Diretso.
Ah.
Ayan mga paps, ang kagandahan nito oh. Ayan, ang ganda ng mga kulay nila oh. Okay.